Good morning mga kasaka. Hindi ako pumunta sa ano ngayon, sa bukid kasi nagbilad kami ng palay. Nagbabantay ako ng palay kasi ba, yung mga manok ba, halukayin yan yung palay. Kaya dito muna ako nagbantay. Wala si nanay at si asawa kasi nagpa-check up si nanay. Pumunta sila sa bayan, sa Vigan.
Hello mga kasaka! So, as usual, dito tayo sa bahay mga kasaka kasi magluluto tayo ng ating pananghalian. Ito. Magsisigang tayo ng malaga at hipon mga kasaka. Malaga at hipon. Kunti lang ito mga kasaka kasi tatlo lang kami na dito sa bahay. Si nanang, ako at saka si asawa. So, wala po kaming, kung nagtataka po kayo, wala ka po kaming anak ni asawa. So, kasalukuyang pinapakuluan ko yung ating uh, pananghalian mga kasaka. Magsisigang tayo ngayon. Hindi pa nag, ano, papakuluan pa lang. So, yung ingredients niya, yung sibuyas, luya, at saka, anong tawag dito? Patis, tsaka kunting pangpalasa mga kasaka. Ganda yung panahon ngayon mga kasaka, kaya nakapagbilad tayo ng, ano, nakapagbilad tayo ng palay ngayon, kaya maganda yung panahon. Ayan, so inilagay ko na yung isdang malaga, tsaka ito, hipon. Ayan, so update sa ating nilulutong sinigang na isda at hipon. Ayan na siya guys. Ayan, ang sarap na, ang sarap. Sarap humigop ng sabaw kahit mainit. <laughs> So, update ko na lang kayo guys kung ilalagay ko yung talbos ng kamote. Bye-bye muna for now. Ayan, so dumating na si, um, si asawa. So, kakain na tayo. Ilalagay na natin itong talbos ng kamote mga kasaka. Ayan, so ilalagay natin. Kumulo ng ating sinigang. So, ayan. Tingnan natin kung, ayan, luto na. Konti lang naman yung luto niya itong kamote mga kasaka. Ayan, so, ayan, sarap.
Kain na tayo guys!
Mm-hmm. Babay pa lang naman.
Ayan, dahil makulimlim na ang panahon mga kasaka, eh mag-ano na tayo ng ating palay. Magsasako na tayo mga kasaka. Ayan, konti na lang yung ating isasako mga kasaka. Oh. Nag-ano na kami ni asawa dahil ang panahon natin ay makulimlim.
A few moments later.
Ayan, panibagong vlog na naman ito mga kasaka. So, ang ano natin ngayon, eh, luto muna tayo kasi hindi ko na i-vlog yung ano ko, yung pamimitas ko ng, ng ano ba yun, ng sitaw kaninang, kaninang hapon mga kasaka. Kaya dito na lang tayo sa bahay mag-vlog-vlog ngayon. So, ang ulam namin ngayong gabi ay tinola mga kasaka. So, iginisa ko lang ito, pang i-ano ko lang para lutuin ba ng saglit. Gisiga saka tapos lagyan ko ito ng tubig. So, okay na ito. Yan. So, lagyan na natin ng tubig mga kasaka. Ayan. Puro sabaw yung ulam natin ngayon. Kaninang tanghali, sabaw na na sinigang. Tapos ngayon, tinola na naman mga kasaka. So, update ko na lang kayo mga kasaka pag ano, kumulo na ito. Ito yung isasahog natin, malunggay at saka si asawa busy, busy siya. Nag-aano ng ampalaya. Masarap i-ano yung ampalaya mga kasaka, yung isahog din sa tinola.
Good for sa mga diabetic dyan. Maganda yung ampalaya, masustansya mga kasaka. At saka ito, ang wonder gulay, malunggay. <laughs> So update ko na lang kayo mga kasaka pag kakain na po kami at kung mailuto ko na yung tinola. Hintayin natin si asawa kasi hinuhugasan na yung ampalaya. Tapos ilalagay na lang natin yun mga kasaka. So ilagay na natin yung malunggay. Tapos sunod natin yung ampalaya mga kasaka. Tapos kakain na tayo ng dinner. Ayan, ang daming ampalaya. Sarap nito mga kasaka kasi madaming ampalaya. This is asawa. Maglalagay siya ng tubig kasi na walang, walang laman ito. Ayan, so hintayin natin itong ating niluluto para kumulo, para makahain na tayo mga kasaka. Ayan, pwede natin ano, ihalo para hindi masyado mapait. Ah, totoo ba na hindi mo daw hahaluin yung ampalaya para hindi mapait mga kasaka? Totoo ba yun? Ayan, okay na to mga kasaka. Ayan, okay na. Ayan, let's eat.